Manonood kasi tayo ng horror ngayon. And syempre, alam naman natin, pinakamatatakotin sa Beks Battalion ay walang iba kundi si MC.
Oo.
Ay!
Huwag ko makita-kitang sumisigaw kayo.
Set up muna natin ang mga bagay-bagay. Yung ilaw, para mas nakakatakot.
Papatayin?
Kita naman lahat, tsaka may nakikita ako sa likod ni MC.
Talaga? Pader.
Pader to, pader.
Because I do not know if I should
Sorry! Sorry! Hi mga kabibis!
Hi mga kabibis! My name is Chad Kinis.
My name is Lassy.
At ako naman po si MC Moa.
And we are the Beks Battalion!
Beks Battalion! Mga kabibis!
Grabe, sobrang excited ako ngayong gabing ito sa gagawin natin. Ako.
Yes, dahil ngayong gabi ay may gagawin kami magandang content. At syempre, pabor sa amin to ni Kuya Lassy.
Oo, nako, nako, humanda ka talaga, MC. <laughs> Alam mo na ba ito?
Oo naman, manonood tayo ng pelikula na, alam mo yun, nakakilig! Huwag na panoorin natin.
Ay, hindi nakakakilig.
Huwag na natin gawin
Basta,
Hindi
to.
basta.
nakakakilig. Ang papanoorin natin, tatawagin natin tong Horror Night with Beks Battalion. And of course, Beks Friend, kasi makakasama natin marami naman tayo.
Oo, huwag ka mag-alala, pero...
Pero kahit marami tayo, ipapanoorin natin. <laughs>
So, MC, ito lang yun na. Bahala na kung may kumalabit sa'yo. <laughs>
Uy, walang ganyan-ganyan.
Lang.
Manonood kasi tayo ng horror ngayon. And syempre, alam naman natin, pinakamatatakotin sa Beks Battalion ay walang iba kundi si MC.
Oo. O, di ba? Patay lang ng ilaw. Takot. Di ba?
Ba't ba natin kailangan panoorin?
Eh, basta gusto ko lang ng reaction eh.
Wala lang.
Ano mo eh.
Hindi kasi alam mo, ginawa rin to ng TEAM ZEBBY ni na Zainab, of course. Kaya rin ako nagkaroon ng idea.
Correct, correct.
Kasi nga nakita ko nag-zombie night naman sila. Tayo mag-horror naman tayo.
Oo.
Kasi sa kanila may matatakotin din. Eh, gusto rin syempre makita ng mga kabibis yung reaction mo pag ano, diba?
Yun. O, walang tatama.
Actually, hindi niya naman reaction lang.
Oo.
Reaction nating lahat. Kasi tayo naman lahat na manonood.
Oo. Eto, pinili niyo itong pelikulang to, ha? Yung horror-horror na to.
Ay!
Huwag ko makita-kitang sumisigaw kayo, ha?
Hindi ko pa ito napapanood. Ang pumili na to si babe ko, si Arkia.
Ah!
Talaga?
Oo.
Kamusta yung pelikula raw?
Hindi ko pa napanood.
Hindi ko pa rin napapanood to.
Hindi, ano sabi?
Hindi ko pa napapanood.
Trailer lang, trailer.
Oh.
Sinister yung pang-title ng ano.
Sinister at si Mrs.
Ilang... <laughs>
So, hindi nakakatakot. Mr. at si Mrs.
Ito, tsaka yung mga best friends natin.
Halika mga best friends!
Halika na kayo.
Sama-sama tayo manunood.
Ayan, so alamin muna natin. Mag-set up muna tayo.
Ayan, nagpe-prepare. Meron na tayong may tubig <laughs> para sa kaling nervyos eh.
Pichel, may tubig.
Para ready.
<laughs> Iinumin na.
Yan.
May mga chichirya na tayo.
Tawag chichirya.
At syempre may nilulutong masarap.
Yes.
Hello!
At habang nire-ready ni... Ayan! Habang nire-ready ni ano, ni Kitty yung movie.
Kailangan Direk, direk!
Yeah.
Halika kayo, tingnan natin.
Prepare na natin yung isa pang masarap nating
Alam mo, masarap pa habang kumano, kanin tsaka adobo.
ay, eto na pala.
Ha?
Oh.
Kanin tsaka adobo habang nilulutong ang pelikula.
Ayan, ito masarap.
O, tikman natin kung masarap. Tikman natin.
Popcorn. Mamaya, kuya.
<laughs> Ito naman. <laughs> Tikman lang natin.
Tsaka.
Ano, ang lasa?
Anong lasa? Kulang pa ba?
Parang hindi ko malasahan.
O, mamaya niyo malalasahan yan.
Set up muna natin ang mga bagay-bagay.
Ano pa?
Yung ilaw, para mas nakakatakot.
Papatayin? Huwag na natin patayin.
Okay na ba? Okay na?
Horror naman yung papanoorin.
Ha? Check natin dito.
Uy, ano mamaya na?
<laughs> Momentum, oh. Momentum.
Yan.
Ayan, yan, yan. Liwanagan mo.
Okay.
Papatayin mo lang yun.
Kita ba? Kung hindi kita, pwede natin buksan itong isa. Yung dito sa hagdanan.
Hindi, kita naman kuya, kita. Hindi, kita kuya, kita.
Kita yung nasa likod mo.
Kailangan bang patayin itong ilaw dito?
Hindi na. Ay, try nga natin patayin.
Bakit?
Kita naman lahat, tsaka may nakikita ako sa likod ni MC.
Talaga?
Ayan, oh.
Siyempre, pader to, pader.
Pader!
Ako simula lang.
I know.
So why you come outside with me? You can finish your painting later.
Because I don't want to move yet. I should very boxes.
Ano kinaano sa kanya?
Oh, yan ang problema sa English eh. <laughs> Hindi maintindihan.
Oo nga.
Patalo.
Wala pa.
Nagulat din.
Ayan na.
Ayun. Ayun na.
Ano?
May gumanon na.
Saan? Hindi ko nakita.
May dumaan na.
Ano ba lang?
Ayun siya!
Ayan!
Nakita niya.
Nakamaskara?
So, hindi tao.
Yan yun, oh. Gagalaw yan.
Nasunog.
Alam mo, feeling ko demonyo yun. Yung nakita niya.
Grabe naman yung multo, oh.
Hindi tao yan.
Ah, tao ba yan?
Padating lang yung makeup.
Putang ina mo!
May nagulat ako.
Sorry! Sorry!
Kinabahan! Kinabahan siya!
Sabi ko sa inyo, Little Mermaid na yun! Horror to di man action eh!
Gumagalaw. Ay, nahulog!
Takot ako eh. Natutulog ako eh. Kaya nagtatakot ako eh.
Ay! Gumalaw!
Ha? Ay, Diyos ko, nakakatakot.
Gumalaw.
Sit properly, kayo nga.
Gumalaw kasi.
Sit properly.
Tanggalin mo nga yung tissue mo. Magugulat ka.
Tanggalin Meron.
Meron.
Diba? Wala namang tao doon.
Sakit sa puso.
Gabi na naman.
Ayaw niyo ng gabi.
Ah, sa mouse. May mouse nagbabibrate.
Ay, siya na.
Lighter lang, nagsindi. Kaya.
Ilang minuto pa ba yan?
1 hour.
Lapit na.
Pastor Jonas? Tell me everything you can.
Eh, di ba nakatingin sa... Ay!
Ano ba?
Gabi-gabi na.
Yung anak niyang lalaki siguro yung kakainin.
Ay!
Nagpakita na.
Yung batang hinahanap.
Siya yung batang hinahanap, no?
Parang anak niya na yan.
Nagising!
Ay! Hala!
Si Stephanie.
Ay, Ay, yung camera dito. Sana makita na asawa.